So, 25 ngayon at syempre magsisimba po tayo. So, dito po kami ngayon sa Ponggo, Nagtipunan.
So habang papasok po kami sa loob ng simbahan, eh, ang dami pong bumalik na ala-ala mula nung high school pa lang po ako. So, nung dalaginding pa lang po kasi ako, aktibo po ako sa loob ng simbahan. So, isa po ako sa mga YFC or yung tinatawag po nila na Youth for Christ. So every Sunday po kasi noon is halos andito po kami, sumasama po kami kay Father. So from San Lorenzo Ruiz po kami, sa ibang barangay po kami. Pero pagkatapos po magsimba si Father sa amin noon, eh dumidiretso po kami at sumasama po kami dito sa parish na ito. Tapos maalala ko pa, dito po yung naganap yung youth camp po namin noon. So dito kami mismo sa area na to naglalaro noon. Tapos maalala ko pa kasi dito ko first time din na nag-open up sa isang tao na hindi ko naman masyadong kakilala o hindi ko masyadong ka-close. Tapos dito din kami mas naging close ng mga kasama po naming mga kabataan. And dito din po actually po na-build po yung confidence ko sa sarili. Tapos mas nakilala ko pa po deeper si Papa Jesus. Kaya naman medyo nagugulat talaga ako sa mga kabataan ngayon kasi kung kami, ang pinagkakabalahan po namin noon is sa loob ng simbahan, yung pagsiserve sa mga simbahan, nagbabasa po tayo ng mga readings, ganyan, may youth camp ang simbahan. Ngayon po kasi nagtataka ako at nagugulat ako sa mga kabataan ngayon kasi yon ini-spend nila yung time nila sa mga inuman, sa mga bisyo at kung ano-anong bagay na pinagkakaabalahan nila ngayon. Naman, tuwang-tuwa po ako na nakakakita ng mga bata na sobrang active sa church kasi alam ko na masaya sila at alam kong nag-e-enjoy sila. Kasi ako din mismo noon, sobrang nag-enjoy talaga ako nung kabataan ko. Tapos after po ng simba, nagulat ako kasi nakita ko ulit yung mga kasama ko noon sa simbahan. Kasi dati sa chapel po namin sa San Lorenzo Ruiz, alas 8 po ng umaga yung simba namin. Tapos after po ng simba, meron na pong Christmas party. Kaya nagulat talaga ako nung nakita ko sila dito. And dito ko po nalaman na may sariling parish church na po pala ang Nagtipunan. Kasi dati po, magkasama po ang Maddela at saka Nagtipunan. Kaya pala wala silang Christmas party ngayon. At andito sila para magsimba.
Sobrang nakakamiss. Parang bumalik ulit lahat yung mga alaala ng ginagawa namin noon. Kasi nung dalaga pa ako, every 25 talaga or birthday ni Papa Jesus, nasa simbahan po kami. Sabay-sabay na nagsasaya, may exchange gift, ganyan, may parlor games, may sayawan. Kaya naman sobrang nakakamiss talaga. Kaya siguro nakikita niyo akong strong na tao is dahil po sa pananampalataya ko sa Diyos. Kasi mula nung bata ako, kasakasama ko po na nag-church yung mga magulang ko noon. Hanggang sa nagdalaga ako, naging active din po ako sa simbahan hanggang sa makapangasawa na po ako. Hindi po nawala yung pananampalataya ko sa Diyos. Kaya naman, nung may dumating po na malaking pagsubok sa buhay ko, sa buhay po naming mag-asawa, eh imbes po na lumayo ako sa Kanya, eh mas lalo pong tumatag yung pananampalataya ko sa Kanya. Kasi naniniwala ako na hindi niya ako iiwan, never niya akong iiwan, at sasamahan po niya ako sa kahit anuman pong laban ko. At naniniwala po ako na lahat po ng pagsubok sa buhay ay may rason kung bakit nangyayari po iyon. At hindi ibibigay yon ng Diyos sa'yo kung hindi mo kaya. At ito nga po, natutuwa po talaga ako sa mga parol na nakasabit po dito sa labas ng simbahan. So ito daw po pala yung mga parol na entry po ng bawat chapel. So may parol making contest po sila. Tapos natuwa po ako nung nakita ko yung Belen na to na nasa loob mismo ng parol. And naalala ko po yung sabi nga po ni Father sa homily kanina, na ang Christmas is para sa Diyos at saka sa buong pamilya. Kaya dapat po tuwing Christmas, kailangan daw po sama-sama yung buong pamilya na pumunta sa simbahan at pumuri po sa Diyos. At sana daw po sa loob po ng ating mga tahanan, eh magkaroon po tayo ng saya, ng pagmamahalan, ng pag-asa, at kapayapaan. Kasi yun naman daw po ang essence ng Christmas, sabi nga po ni Father kanina. Kaya naman po, may handa or wala, eh sana po masaya po tayong lahat ngayong Christmas. So Merry Merry Christmas po sa ating lahat.
So yan, tapos na po yung simba namin and buti na lang talaga nakapagsimba kami ngayon kasi birthday ni Papa Jesus. And syempre, sabi ko nga, i-priority natin si Lord lagi. So yan, nagda-drive yung asawa ko and at dito po kami ngayon sa Nagtipunan. Umuwi kami para dito po magpasko. And sobrang saya ko kasi yon nakita ko po yung mga kasama ko sa parish po namin dati. Mga taga San Lorenzo Ruiz. So, thank you so much and Merry Merry Christmas po sa ating lahat. So, yan. Ano?
Merry Christmas!
<laughs> Merry Christmas everyone! So, yon, pauwi na po kami.
Tara, kain tayo mamaya.
Oo. So, magluluto pa lang po kasi kami ng handa namin. <laughs> So, yun. Bye-bye guys! See you later!